Ayan, ito na po ang aking tanim na papaya at ito po'y macho. Ibig sabihin, ito po'y lalaki at ano yung patunay na ito po ay lalaki? Hey, hey, what's up, what's up mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Coach Manny po muli. And for today's video na gusto kong i-share sa inyo ay itong nasa likuran ko. Alam nyo ba kung ano yan? Siyempre, yung mga nasa probinsya, alam na alam nila kung ano yan. Pero, meron pong hindi nakakaalam yan. <laughs> Lalo na yung mga bata, yung mga ibang bata. Kaya ito, para sa inyong kaalaman, sa mga hindi pa nakakaalam, ito po ay papaya. At ito ay may scientific name na Carica papaya. Sa ibang lugar, sa ibang bansa, tinatawag din itong papaw or pawpaw. At ano ba yung simpleng video na gusto kong i-share sa inyo about papaya? Dahil ito kasi, nung isang araw may nagtanong sa akin, paano daw nalalaman kung babae o lalaki ang papaya? So, yun. At ano ba ang issue kung babae o lalaki ang papaya? Okay. Sa hindi po nakakaalam, yung mga papayang babae lang ang namumunga. Pero yung mga papayang lalaki ay hindi po namumunga. So ngayon, ang tanong, paano ba natin nga malalaman kung babae o lalaki ang papaya? Okay, so tuloy-tuloy po. Sana ay huwag niyong i-skip. Tuloy-tuloy natin panoorin hanggang sa huli para malaman natin kung babae o lalaki ang papaya. At ano ba yung pwede natin gawin sa mga papayang lalaki. Okay, let's go! Ito na po ako sa isang tanim na papaya. Ayan, ito na po ang aking tanim na papaya at ito po'y macho. Ibig sabihin, ito po'y lalaki at ano yung patunay na ito po ay lalaki? Ayan. So nakikita nyo yan, yan po yung mga bulaklak ng papaya at nakikita nyo ito ay pahaba. Yan po ay medyo hahaba pa. So yan ang senyales na lalaki ang papaya. Yung kanyang mga bulaklak, mahahaba. Ayan. So ngayon ay titingnan naman natin kung ano yung kaibahan ng bulaklak ng babaeng papaya. Ayan po ang aking mga babaeng papaya na maagang kumaringking. <laughs> Bakit ko nasabing maagang kumaringking? Kaliliit pa, aba, ay namulaklak agad. Ayan oh. So ayan po. Oh, ayan yung bulaklak. Nakita niyo yung kaibahan, di ba? So hindi yan pahaba. Okay, may isa pa ako ipapakita sa inyo na talagang katunayan na yun na yung bulaklak. Ayan, ito po. Ayan, mapakita ko sa inyo yung bulaklak ha. Isa rin to na maagang kumaringking. Ayan yung bulaklak niya oh. So ayan. So ayan yung bulaklak.
Ayun po, dyan natin makikita kung ang papaya ay lalaki o babae sa kanilang mga bulaklak. So, ayun na po yung pagkakaiba ng lalaki at babaeng papaya sa kanilang mga bulaklak. At yun na nga, yung babaeng papaya, yun lang ang namumunga. Yung mga lalaking papaya ay hindi po yan namumunga. Ngayon, eto, bumalik ako rito sa lalaking papaya na to. Ngayon, anong bang gagawin ko rito? Diba, eh, lalaki nga, hindi naman mamumunga. Ano magiging pakinabang ko rito? Alam nyo, merong mga proseso, makikita nyo rin yun sa YouTube, na ito ay pwede nilang gawing babae para mamunga. Kaya lang, yung proseso po na yun ay yung grafting. Ay, ganun din. Parang dalawang papaya rin, pinagdugtong mo lang. <laughs> Ayun. So, ngayon, anong gagawin ko rito? Papatayin ko na ba to? Ayun. Pero alam nyo, nakakaawa naman na patayin. Pero gusto kong sabihin sa inyo na ang mga bulaklak, ay no, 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 not bulaklak, yung itong dahon ng papaya, alam nyo ba na napakaraming benepisyo nito? Health benefits. Pero hindi ko po yun sasabihin dito dahil magtatagal tayo, baka hindi nyo panoorin. Maaring in my next vlog ay sabihin ko kung ano yung mga health benefits ng papaya leaves para ito namang lalaking papaya na to ay merong pakinabang. At maliban po sa mga health benefits itong papaya leaves, alam nyo ba na pansin ko lang ha, dito sa aking sa garden, na yung mga tanim kong papaya hindi pinupuntahan ng kahit na anumang insekto. Nilagyan ko na nga ng uod eh, lumayas din yung uod. Kaya alam nyo ba na ito, nag-research din ako, ito pala pwedeng gawin ding sangkap ng pesticide, yung organic pesticide na pwede nating i-spray sa ating mga pananim sa garden. Ayun po. So, ayun, sana po ay napakasimple lang ng video na ito. Sana po ay merong mga natutunan kayo kahit papano. Kaya, ayun, abangan nyo po yung mga susunod kong video. Sana yung mga bagong ngayon lang dumating sa aking channel, paki-subscribe naman po ng aking YouTube channel, Coach Manny. Paki-click din yung notification bell. At ito pong video na to, sa tingin nyo makakatulong sa iba, paki-like and share naman ang aking video. Ayun po. Muli po, maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye-bye!